Guys, good morning yan. Sabi ni ate, pansin ko hindi na tumutubo yung malalaking pimples mo kasi dati may tumutubo dito na malalaki. Tapos ano daw, nawawala na daw yung pimples ko, na daw yung gamit ko. So yun nga guys, no. Dati ang dami kong gamit guys, mga Rejuve, ganyan. Basta yung pampakinis talaga ng mga bagong pampakinis ko, yung mga sabon. Is, siguro mga seven days ganyan is naaalis kasi nagpipil nga siya. Tapos after nun, mga kapag ginagamit ko na paulit-ulit, mga one month ganyan is, napapansin ko is nang ano siya guys, lumalaki yung mga pimples ko habang ginagamit ko sila. So yun, tinigilan ko na yung paggamit ko ng mga Rejuve-Rejuve na yun, mga, yung mga bagong pampaganda ngayon. So sabi ko, yun, nakakahiya naman, tingnan naman yung mga marka niya, yan yung mga marka niya dito. Dito, dito lang talaga yung marka niya. Tapos yun, nagsimula na ako maggamit ng ano, R D L. Sabi ko, ibalik ko yung gamit ko dati sa ano, sa Saudi. May gamit kasi ako na R D L na nagpapaalis ng mga malalaking pimples ko dati. Ah, grabe ang malaki dito, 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 ang malaki ng pimples ko, grabe. May mga ano pa yan, may mga puti-puti pa yan sa ilalim. So ngayon, okay-okay lang ng konti, lalagyan lang ng ano, meron akong gamit na R D L, is okay-okay na. Yun lang talagang gamit ko. At saka nagasabon lang ako ng normal na sabon. Kapag kasi mas lalong, ano ka, yung maraming gamit ka ganyan, is nagsalabahan yung mga pimples mo. Tapos ito lang talaga yung gamit ko ngayon, Baby Face R D L number three. Yun po yung gamit ko ngayon na maybe nagpapaputi at nagpapaalis ng pimples ko. Ngayon kasi is, ano, bago pa lang kasi naalis yung dalo ko, kaya yan yung mga marka ng pimples. So yan, kapag, ano, yan yung gamit ko. Sa umaga at saka sa gabi, anti-acne. Oh, anti-acne siya. Baby Face Solution number, ito is number three. Yan. Ito lang yung gamit ko. Tapos, ito yung laman niya guys. Ito yung laman niya. Aray! Tapos ano lang, ipahid-pahid lang, di ba? So, yan lang ang gamit ko guys. Wala nang laman itong isa. Buksan natin to. Wala na lang, wala nang laman yung isa. Ubos na. So, ito yung gamit ko guys para magpaalis ng aking pimples. Tapos, ginagamit ko rin dito, nawawala-wala yung ano ko dito. Meron akong mga ano, ano kasi dito. Parang ganito, na pula-pula dito. Nawawala. So, ano yun, matagal na itong gamit ko. Pero, minsan kasi, di ba tinatamad ka kapag may work ka, tinatamad ka. So, yan. Yan siya. Hindi ko siya inahaluan guys. May iba't ibang ano tayo type ng skin. Pero ako kaya ng skin ko kasi na hindi wala ng halo. Ganyan. Hindi siya nagpipil guys. Nagpipil siya yung konti lang. Oo, oh, nagpipil siya yung konti lang talaga. Ganyan. Hindi yung pang ano. Depende siguro sa type ng skin natin guys. Kung sa iyo is nagpipil sa akin, konti-konti lang. Tapos ginatap-tap ko lang dyan sa aking pimples. So, seven days is mahapdi siya. After nun is hindi na siya mahapdi. Tapos mamumula yung mukha mo. Diba? Pasensya na kayo sa buhok ko. O, ganyan. O. Tingnan niyo siya guys. Ng ilang minuto guys is nag ano na ano na yan siya, parang nagpuputi-puti na yung red-red na pimples. Ito lang talaga ginagamit ko sa face ko guys. At maybe naalis-alis na talaga yung aking pimples. Dati nakikita niyo yung mga video ko, ang dami-dami kong pimples.
Yan siya, number three siya na R D L. Pero kung ano ka, yung skin mo is masyadong ayaw ng matatapang ng mga ganyan. Matapang kasi ito is, kailangan mong ipa, ano muna, sa doktor, sa dermatologist na pwede bang gamitin ito sa mukha mo. Ako kasi is, matagal ko nang gamit to. About naman sa sun, meron akong sunscreen. Wala dito kasi yung sunscreen ko. Naubos kasi eh, hindi pa ako nakapalit. So yan lang siya guys. Tapos ginapahid-pahid ko dito para maalis yung mga, alam niyo na, mga dirty charge. Charot! So yan guys. Mm-mm. Yan lang. So, ito lang talaga yung gamit ko guys. R D L para sa mga pimples check. Bye!